Marami sa ating nagtatanong sa comment section, ano daw ba yung gupit na nababagay sa medyo maninipis na ang buhok? Ito po, pwede yung ganitong gupit para sa inyo. At sigurado magmumukha pa rin medyo makapal ang ibabaw nito. Kapag ating pinanipisan ang gilid, syempre yung ibabaw yung medyo mahaba, eh, magmumukhang mas maayos at bagay pa rin sa inyo kahit medyo numinipis na ang inyong buhok or lumiliit na ang hibla nito. Kapag ganito kanipis na buhok, eh, kung ikaw ay nag-aaral magupit, pwede mo munang umpisahan sa pag-overcomb. Tanggalin mo muna yung mga makakapal na buhok and then gamit tayo ng ating trimmer. Gawa tayo ng pinakang baseline. Pagkatapos niyan, tatanggalin natin yung buhok sa ilalim. Kadalasan kapag numinipis yung buhok natin, nauunang maging manipis yung parteng ibabaw. Kaya ang solusyon, eh di panipisan natin yung gilid para humabol yung buhok mo sa ibabaw. At kapag pinagupitan mo ng ganito kanipis, habang tumutubo siya ay okay na okay pa rin at mukha pa rin siyang maayos. Kumbaga ay hindi maiiwanan yung parteng ibabaw nito dahil manipis ito. Gamit tayo ng number 1 na clipper guard. Yan, ganyan, pwede yung ganyan. Pwede namang mas mataas pa dyan. Pwede mong i-high fade. Kung okay na okay yung shape ng inyong ulo, pwede sa matataas na gupit. I-high fade mo na kung medyo manipis ang iyong buhok. Then 0.5 na clipper guard dito sa may pinakang baseline. And then zero close para mabura yung pinakang guhit niya. At okay na yan kapag sinundan mo lang yung ganyang step by step. Kung ikaw ay nag-uumpisa pa lang magupit, eh okay na okay yung ganitong procedure ng paggugupit. And then overcomb, medyo bawasan natin yung makapal dito sa gitnang bahagi para maging balanse yung nipis na ginawa natin gupit para sa kanya. Lagyan natin ng kunting pag-aahitan dito. Curve lang natin ng konti. And then gamit tayo ng suklay. Ang kanyang buhok ay maliliit ang hibla. Kaya dapat ay maingat tayo sa pagbabawas para hindi ito mapasobra. Ayun, kunti-kunti lang tanggalin natin yung medyo makakapal na bahagi niya. And then gamit tayo ng thinning scissor kapag may konting lubog sa may parteng likod para hindi siya magmukhang makapal or hindi siya biglang kapal. Bawasan natin yung kapal doon sa may parteng lubog niya. Ayun, okay na okay na. Meron ka ng solusyon sa iyong buhok kapag medyo manipis. Paggupitan mo ng manipis ang gilid nito.